Magandang, magandang, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, mainit po ang panahon ngayon. Sobra pong mainit. Kaya andito po ako sa tabi ng aking mga halaman. Ayan, sila po yung panangga sa singaw ng init ng panahon. Masyado pong maalinsangan ngayon, mga kaibigan. Kaya okay po itong mga halaman natin. Nakabara lang dito sa may gilid ng pintuan. Ang lalaki po, oh, ng dahon ng potos. Tapos yan naman po yung dapo. Yan, buhay pa din. Lumalaban din ang dapo sa init ng sikat ng araw. At syempre, ayun, si Forever. Isusum natin ng konti. Yan, si Forever. Marami na siyang mga bulaklak. Hindi siya naubusan ng bulaklak. Yan po. Yan lang po talaga ang kagandahan kapag <clears throat> marami po tayong halaman sa harapan ng ating bahay. Yung aking tanim na malunggay, oh, mga kaibigan, ang bilis lumaki. Nung nakaraang video ko, eh, napakaliit pa lang ng tangkay yan. Ngayon, ayan. Maano na, malusog na. Malusog na, malusog na. Ito pong aking plant box ay marami pa rin naman pong halaman. Pero kakaunti na lang po yan kung <clears throat> ikumpara ko sa mga halaman ko nung araw. Nung panahon ni pandemic. Ayan, mga kaibigan, ang ano po ng sikat ng araw. Napakasakit sa balat. Kaya ako po eh <clears throat> dito lang. Dito lang muna sa loob ng aming kubo. Yan po ang garden ni Ma'am. Ang kanyang mga bulaklak, isusum natin. Ayan, oh. Dami pong bulaklak na, mga kaibigan, kulay yellow. Yan yung yellow bell na halaman. Tapos yan naman ang blue ternate. I-zoom natin yung blue ternate. Ayan, ang blue ternate. Ayan, marami pa siyang bulaklak. Marami na pong nanguha yan kaninang umaga.
<clears throat> At yun naman ang ating mga kapitbahay. Marami silang nilabhan. Yung mga ibon, wala na. Kaninang umaga po ay napakaraming ibon dyan. Hinihintay si Lolo Dudong, nabigyan sila ng durog na tinapay. Kaya si Lolo Dudong, bumibili yan ng ano eh, maraming tinapay na pandesal para pangpakain sa kanyang mga ibon. Yung mga maya na yan tuwing umaga. Yun, yung paru-paro, lumilipad. At ano po, mainit ang kalawakan ngayon. <clears throat> Tapos ayan, yan lang ang kagandahan sa mga naglalaba kapag mainit ang sikat ng araw. Yan oh. Tiyak na tuyong-tuyo yan ang kanilang mga nilabhan, nilabhan ng aking mga neighborhood. Ayan. At yun naman po ang kalsada. Ayan, mga kaibigan, mainit. Mainit ang panahon, nakakatakot. Umano, nakakatakot maglakad. Yan yung aking halaman naman dito sa tapat ng gate namin na malaki. Yan, mga kaibigan, ang ganda ng sinampay, parang tuyong-tuyo. Oh, ayan po ang ating panahon. Ang panahon na maalinsangan. <clears throat> Pero okay-okay din kasi medyo mahangin. Kaya okay lang kahit maalinsangan, pero kakaiba po ang init eh. Maraming mga paru-paro, may dilaw, may puti, may batik-batik, may itim, may brown. Yan mga kaibigan, yung mga kawad ng kuryente dito sa amin, no? Ay hindi, kawad ng kuryente at saka kawad ng mga kung ano-anong mga ano, gaya ng telepono, ng mga internet, ng mga bagay-bagay. Yan. Sala-sala na, only in the Philippines. Yan mga kaibigan, pinakita ko lang po sa inyo ang panahon ngayong umaga, ay ngayong araw na ito. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Thank you for watching. God bless us all po.